Gumawa ka ng video na nagpapaliwanag ng kwento ni Jonas. Gusto kong matutunang mangaral. Ako si Elian. Madalas nating matutunan na ang pagtakas mula sa Diyos ay hindi kailanman nagtatapos ng maayos. Narinig mo na ba ang tungkol sa propetang nagtangkang tumakas mula sa Diyos? Sinasabi sa Biblia, sa kabanatang iyon, na nagbigay ng direktang utos ang Diyos. Tingnan mo ito. Tumindig ka. Pumunta ka sa dakilang lungsod ng Ninive at mangaral laban dito, sapagkat ang kasamaan nila'y umabot na sa akin. Pero ayaw sumunod ni Jonas. Tumakas siya. Literal na sa kabaligtarang direksyon. Pinapunta siya ng Diyos sa Ninive, pero bumili siya ng tiket papuntang Tarsis. At alam mo kung bakit? Dahil ayaw niyang maawa ang Diyos sa mga taong, sa paningin niya, ay hindi karapat-dapat. Sa madaling salita, gusto ni Jonas na maging mas makatarungan pa kaysa sa Diyos. At dito pa lang, may malaki na tayong aral. May mga taong kilala ang tinig ng Diyos. Malinaw nila itong naririnig, pero sumusunod lang kapag sang-ayon sila. Si Jonas ay propeta. Hindi siya basta-basta. Pero ayaw niyang sumunod dahil ang plano ng Diyos ay hindi tugma sa nararamdaman niya sa puso. Ilang beses tayong ganito rin. Gusto natin ng Diyos na sumusunod sa mga kagustuhan natin, imbis na tayong ang sumunod sa kagustuhan niya. At pagkatapos sumasakay tayo sa bangka, iniisip nating magiging maayos ang lahat. Pero walang nakakatakas sa presensya ng Diyos. Walang makakabili ng tiket palayo sa layunin ng Diyos na walang kahinatnan. Ngunit nagpadala ang Panginoon ng malakas na hangin sa dagat. Isaksak mo ito sa isipan mo. Ang Diyos ang nagpadala ng bagyo. Siya ang nagpayanig ng bangka. Ayon sa Biblia, natakot ang mga marinero. At si Jonas ba? Natutulog. May mga taong natutulog sa gitna ng unos na sila mismo ang dahilan. At ang mas masakit, may mga inosente na nagduduras dahil sa pagsuway ng iba. Umamin si Jonas, "Ako ang may kasalanan. Itapon niyo nga ako sa dagat." Sinubukan pa nilang huwag gawin iyon, pero sa huli, inihagis nila si Jonas. At dito na pumapasok ang bahagi na alam ng lahat. At naghanda ang Diyos ng malaking isda upang lamunin si Jonas. Pakinggan mo ito. Ang isda ay hindi parusa. Ito ay kaligtasan. Maaaring hinayaan niyang lumunog, pero mas pinili niyang gamutin si Jonas sa tiyan ng isda kaysa mawalan ng saysay ang buhay niya sa kailaliman ng dagat.
Minsan, ang pinakamadilim na sandali ng buhay mo ay ang awa ng Diyos na inaayos ang direksyon mo. At pagkatapos nito, isinuka ng isda si Jonas sa tuyong lupa. At muling sinabi ng Diyos, "Tumindig ka at pumunta ka sa Nineve." Alam mo kung anong ipinapakita nito? Hindi binabago ng Diyos ang plano niya kahit pa tumakas ka. Bibigyan ka niya ng panibagong pagkakataon. Pero ang layunin ay pareho pa rin. Pumunta si Jonas, nangaral, at nagsisi ang mga tao. Pero nagalit si Jonas dahil pinatawad ng Diyos ang mga iyon. Muli, mas pinili ni Jonas na maging tama kaysa magligtas ng buhay. At nagtapos ang Diyos sa isang tanong na nakakatahimik. At ako, wala ba akong karapatang mahabag sa dakilang lungsod ng Nineve? Anong itinuturo sa atin ng Diyos sa kwentong ito? Na ang pagsunod ay hindi laging madali. Pero ang pagsuway ay mas mahal ang kapalit. Ang pagtakas sa layunin ay naglalayo sa iyo sa kapayapaan. Makinig ka. Ang Diyos ay may awa kahit sa mga taong hindi mo matanggap. Ang sentro ng kalooban ng Diyos ay hindi laging komportable. Pero ito ang pinakamabuting lugar para sa'yo. May mga taong ginagamit ang kwento ni Jonas para sabihing wala tayong malayang pagpapasya dahil nakialam ang Diyos. Pero may free will si Jonas. Ginamit nga niya ito para sumuway. Ang kaibahan? Ang free will ay hindi nangangahulugan ng walang kahinatnan. Malaya siyang tumakas, pero hindi siya malaya sa bagyong dulot ng kanyang pagpipili. Hindi maaaring lokohin ng Diyos. Anumang ihasik ng tao, siya ring aanihin. Ginagalangan ng Diyos ang ating mga desisyon. Pero siya ay makapangyarihan sa lahat. Binigyan niya tayo ng pagkakataong sumunod dahil sa pag-ibig. Pero kung kailangan, tinutuwid niya tayo dahil sa awa. At ang pinakamaganda? Kahit tumakas si Jonas, hindi siya iniwan ng Diyos. Tinuwid, ginamot, binigyan ng bagong kahulugan at ginamit siya pa rin ng may kapangyarihan. Huwag mong hintaying marating ang pinakailalim bago sumunod sa Diyos. Gawin mo ito ngayon, habang may time pa. Dahil ang pagtakas ay maaaring magdulot ng pagkawala ng oras, ng pagkakataon, ng mga buhay. Pero ang pagsunod ay diretso sa lugar na kung saan nais kumilos ang Diyos sa iyo at sa pamamagitan mo.
At sa lahat ng ito, malinaw ang mensahe. Ang tumatakas sa tawad, nagsasayang ng time-time. Pero ang nagpapasakop sa layunin ay nakakakita ng himala na hindi niya kailanman inikala.